Yo, what's up mga ka-idol? So, magandang araw sa inyong lahat, no? So, for today's video mga ka-idol, nalang ko'y bagong ipailaila sa inyo mga ka-idol, no? Bagong kuy-kuy na ko sa vlog karon mga ka-idol. So, <clears throat> dugay na siya gusto mo apil sa akong vlog mga ka-idol, no? Pero karon ra nakalugar og ari. So, pailaila din ni siya mga ka-idol.
Uh, my name is Nonoy from Lapu-Lapu City.
O si Hagunoy ba?
Ano, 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 my name is Nonoy from Lapu-Lapu City and twenty-one years old.
Oh, eh, palitiwas. O si nagsaguyod ba, oy?
Ah, no, no, twenty-one years old.
Oh, sige, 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 tiwas ah.
I, twenty-one, I, my name is Nonoy and I'm from Lapu-Lapu City and I'm here to, ano, um, lingkod, ano,
Mintol ba nga magdam kag mintol?
uh, twenty-one years old, ala, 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 uh,
Oh, mao lagi. So, mao siya guys, no. <clears throat> So, sa ning kabantay mo guys, no, nga <clears throat> bisag kinsa ra kauban ako sa pag-vlog mga ka-idol. Ang mga na mga ka-idol, no, ning nang uban ba busy na di sila kalugar kayo vlog mga ka-idol, no. Kay kaning vlog mga ka-idol, kinahanglan gini siya og kanang nagi kay time ba na siya nakaihatag nga time gani. Imo siya gahinan og time ba para sa pag-vlog. Mga atong uban mga ka-idol na busy na sila karon na di na sila ka lugar og vlog mga ka-idol, no. So siya may bagong kuy-kuy na karon mga ka-idol nga sa pag-vlog mga ka-idol. So abangan ninyo ang mga bag-o na mo mga video mga ka-idol, no. Kauban niya mga ka-idol. Sa kasulti nimo nila sa atong mga bag-ong umaabot nga video.
Asan, an, dito ayo, asan mo palo, amo, an, an, it is my light and ear. Ano,
Oh, I miss you ba ngono mag I miss you man ka nga nag nagpaila-ila pa man ka.
eh, ano, ano, um, ayun pa ay na, mo palo, ah, o, ah, um, o, um, mo palo, ah, maanhan, ang followers, ah, dito tayo.
Oh, ipapalo lagi abi abi mag I miss you, I miss you. Oh, palihog mig follow sa among page mga ka-idol, no. Kuyog niya mga ka-idol. So, salamat sa inyong mga suporta.
Ano.